Hangarin ko talaga nito kuya, ang kaya ako nag ano ng pagba-vlog para gusto kong makatulong sa ating mga kapwa. Bagamat ako'y may hanap buhay naman sa pamamagitan ng tricycle at nagde-deliver pa ako ng mantika sa ah, dito sa aming komunidad. Baka may nos, dito po tayo. Baka may nais kong nais po kayong panawagan sa ating mga kababayan na may mabuting kalooban na gustong ah, magpaabot sa iyo ng tulong. Sa, nasa iyo po ang pagkakataon. Boss.
Sa okey lang po naman ako, pero 'pag mayroon naman pong gustong tumulong, okey naman po sa akin, tatanggapin ko rin naman po.
Oo.
Pero hindi na muna siguro ako mag mag-ano na manghingi pa ng tulong kasi lahat po ngayon ng mga tao kasi alam po natin na naghihirap na po sila, eh.
Opo. Oo. Opo nga po, mahirap nga po ang buhay. Katulad nga po ng ano, ako'y humahanga sa iyong kasipagan kuya, bagamat ang oras ay ah, malalim ng gabi, ah, kayo po ay nasa lansangan pa. Parang katulad ko rin po. Ah, siyempre yun lamang po ang kailangan natin sa buhay, ang patuloy na lumaban sa hirap ng buhay upang ah, kahit papaano tayo makaagapay sa ating araw-araw na pangangailangan, mayroon tayong mapagkunan ng ating kabubuhay. Ilan na po ba ang pamilya, ang ano nyo, anak nyo kuya?
Wala po akong asawa.
Ah, so saan po kayo nakatira?
Doon po sa gilid lang ng kapatid ko. Eh, yung kapatid ko naman po hirap din po sa buhay at maraming anak kaya hindi rin po ako puwedeng magpabigat, kailangan kahit sarili ko man lang po matulungan ko minsan.
Ah, umasa. Oo. Ayun, ako'y humahanga sa inyo kuyang kasipagan. Bagamat kayo'y nag, ah, walang matatawag na sariling pamilya, subalit ah, ang ano yung sa sarili nyo, ayaw yung maging pabigat sa inyong kapatid. Kaya ako'y sumasaludo sa inyo kuya. Kaya kung nanaisin nyo, ako'y taos-pusong ah, tutulong sa inyo upang hatid kita. Pero malayo pa ng kalayaan po dito.
Okey lang po na maglalakad na lang po ako para
Wag, hindi po. Wag po kayong mag-alala sa akin.
hindi ho.
Wag mo po akong alalahanin.
Nakakahiya na po.
Wag, wag niyong, wag niyo pong, wag po kayong mahiya. Ang isipin natin yung ah, ang aking ano po, nararamdaman ko bang mabigat po 'yan. Sa totoo lang mabigat ako, nangangalakal din po ako pagka may mga ano kami sa bahay, mga kalakal na. Ah, subalit eh, ako'y ramdam ko po 'yan. Unang-una, malalim ng gabi.
Oh.
Kaya wag po kayong mag-alala sa akin. Ayan po, bukas po ang aking ano, sakay natin sa likod ko. Ano?
Hindi na po, okey na po ako. Okey na po yung na-interview niyo na lang po ako.
Hindi po kuya. Hindi po. Wag, wag po kayong mag-alala. Ang akin lang, gusto lang kitang talagang matulungan. Kasi, eh, biruin niyo po ang kalayaan po ay napakalayo pa po nito dito niyan. Nasa dalawang kilometro pa po siguro yan, mahigit. Ano po?
Baka ho kasi ano, masita kasi bawal po akong magdala ng ganito doon pagka may dala akong sasakyan baka po kayo ma masita po ng aming presidente.
Ah, di sa labas na lang po. At least makabawas-bawas sa lalakarin nyo.
'Di ba po, ang layo ng lalakarin niyo.
Hindi, okey lang po ako baka maano po kayo.
Ay.
Pasensya na po, ah, kasi
Ay sige, ah, gano'n pa man, ah, abutan kita ng konting pang ano mo man lang, may pangkain mo man lang sa ano, ito po, oh. Teka po. Ako'y isa, isa, isa rin po akong mahirap. Subalit, ah, awa ng Diyos, ah, ginagabayan ako ng ating Panginoon sapagkat tayo po ay ano, oh, pagdamutan nyo na po ito, ha?
Salamat po.
O, pagdamutan nyo na po ito, ha?
Salamat po.
Ah, ingat po kayo, ha? Ayaw nyo talagang magano sa akin.
Pasensya na.
Ito po, ang luwag, oh.
Sige po, sige kakain na lang po ako diyan sa may parisan.
Ah, mm.
Sa may mga lugawan po.
Oh, oh, saan po ba probinsya niyo, kuya?
Salamat po, ah. Bisaya po.
Ah, Bisaya. Ako'y nakaka-ano ng konting salita ng Bisaya. Saan po kayo?
Nakauwi po kasi ako diyan nung namatay ang inay.
Mm.
Eh, patay na po ang inay, patay na po ang itay, sabi ng kapatid ko, "Wag ka na lang muna umuwi."
Ah, oo.
O sige sabi ko, sinusubaybayan ko na muna po siya kasi pati siya nagtatrabaho rin.
Oh, ilan po kayong magkaka ah, magkakasama rito sa ano?
Ang kapatid ko po diyan isa, tapos nasa Bisaya na po yung iba, yung yung isa po nasa Bulacan.
Ah, may mga anak din siya ang kapatid niyo rin?
Sila po, pito nga anak niya, ang dami.
Ah. Ay, oo nga 'no, kaya talagang kayo ayaw niyong maging, ah
Tsaka po yung bayaw ko ngayon lang nakaraang taon, ilang taon din po walang trabaho mula pandemic ta's nagtatrabaho naman siya ngayon, yung mga aralin naman po ng mga bata ang inaasikaso niya.
Ay, oo, ang tagal na 'no. Oo.
Kaya po yung kapatid ko, pumapasok din po diyan sa Gold Key para makatulong din po sa bayarin ng mga utang pang araw-araw.
Oo, tama, ang kasi
Eh, ako naman panganay ako doon, ayoko naman ng magiging pasaway naman ako.
Oo, eh, buti nga kayo kuya, ang ano niyo talaga, eh, hangarin niyo makatulong sa inyong kapatid.
Na ano, oho, kasi wala naman po ibang magtutulungan din minsan kamag-anak naman po talaga.
Oo, opo. Kasi ang iba pong ano diyan, eh, ang ibang ano diyan na ano, eh, katulad niyo na walang pamilya.
Tas ano minsan nag-aabot ako ng kuryente three hundred isang buwan kasi bukod ako ng tulugan sa kubo kasi ganito nga umuuwi ako minsan gabi na, madaling araw.
Oo, oho, mhm.
Di ako pwede sa loob ng bahay kasi labas-pasok kayo mga bata.
Mm. So, bale nag-aano din kayo ng pagkain na sarili niyo?
Opo, oo, nagbibili po ako tulad ngayon, bibili na po ako ng kahit isang kilong bigas tapos kahit itlog lang po, mantika, tuyo.
Hmm. Oo. Ah, kaya napakahirap ng ano din kuya kung kung meron lang akong maibabahagi sa inyong malaki.
Okey na po ito. <chuckles>
Saan po bang ano, eksaktong ano, para kung sakali merong gustong tumulong ay maihatid ko sa inyo ng ano, saan po ba dun?
Eh, madali naman po. Lagi naman po ako dito nangangalakal, magkikita lang po tayo.
Eh, ngayon ngayon ko lang po kayo nakita dito kuya, eh, ako'y araw-araw.
Di dati po kasi may bisekleta ako, ay nawala na yung bisekleta ko.
Ay gano'n? Hmm, ayun baka merong ano, mananawagan tayo sa mga ano, ah, sige po. Ah, sa mga ano po diyan may mabuting kalooban baka nais po ninyong, ah, ah, bigyan ng konting tulong si kuya at sapagkat ang kanyang, Bisikleta po ay nawala nga po, eh wala po siyang ah, nagagamit sa kanyang pangangalakal. Tingnan, tingnan niyo naman po ang kanyang mga bitbitin.
Nakakahiya naman.
Eh, gusto mo, gusto rin sana natin ah, ihatid sa, sa kanyang niuuwian sa Kalayaan, sapagkat batid po ng inyong lingkod na ang Kalayaan po ay magmula dito sa Nia Road po ay mahigit dalawang kilometro pa po yan. Subalit si Kuya eh talagang ah, dala ng ano, ayaw niya nang maka, makaabala sa akin. Sa akin naman po, ah, sa kabatiran ng iba, eh wala naman pong problema sa akin, ihatid ko siya. Kahit nga po hindi natin kakilala, natural po sa ating mga kababayan ang tulungan ng mga nangangailangan ng tulong sa abot ng ating makakaya. Ah, subalit, ah, ayaw nga po ni Kuya, kung kaya inabutan lang natin siya ng konting, ano po, konting, ah, kahit pambilin man lang niya ng ah, bigas, kung ano man ang gusto niyang bilhin sa naiabot nating maliit na halaga. Kaya ang tanging naisin ko na lang po sa kanya ay mag-iingat na lang po siya, ah, upang makaano naman siya, ah, kahit papaano makaiwas sa anumang karamdaman. Harin naway, ah, wag naman kayo magkakasakit kuya dahil sa ano. So hindi ko na pakakatagalin kuya at ako'y ina, ay inaantok na yata o pagod na.
Mamaya pa po tulog.
Oo, ito kuya, oh, tingnan niyo, oh.
Salamat na po, sige po. Nakasobra-sobra na po tulong niyo.
Hindi po. Ito, oh.
Diyan lang po ako sa Kalayaan, ano, home. Tapos, Block thirteen, Lot two. Yung sa kapatid ko.
Ano pong pangalan?
Ako po, ba, Abibs po.
Ng, ah, Babes, yung, yung kapatid niya po.
Lucina Kadayday. Pero ngayon, ang apelyido niya po ay Bernardino kasi kasal po siya ng asawa niya.
Opo. Para pagka ano, ano nga po ulit yung block, kuya?
Block thirteen, Lot two.
Ah, may street po yon.
Ayun na yun, Kalayaan Homes, Block thirteen, Lot two.
Kalayaan Homes. Oo, kay Ma'am
Ah, Los, uh, Lucina Kadayday Velasco.
Lucina Kadayday Velasco.
Oo.
O para kung mayroong tayong makuhang
Ah, apelyido niya sa ngayon, Bernardino na siya. Mm.
Bernardino, opo. Para kung sakali naman, harinawa, pagka, pagkaloob ng Diyos na ah, maka, may makapansin sa ating video, ah, ah, merong isang ah, mabuting kalooban dyan na nakakaluwag sa buhay, ah, harinawa ay mapansin ang ating video upang ah, may paabot ko sa inyong kanyang tulong. Kaya pagdasal po natin kuya na ah, mangyari po ang mabu- ang ninanais nating mabuting hangarin para sa inyo. Kaya yun lamang po kuya ha.
Opo, salamat po.
Maraming salamat sa inyong pagpapaunlak at mag-iingat po kayo sa lahat ng oras at sandali.
Po. Salamat po. Sige po, thank you po.
Hayaan niyo po sa mga susunod na araw pag nagkita ulit tayo dito eh baka higit pa riyan mang mayabot ko sa iyo.
Hindi, lagi naman po ako dito nag-ano, kay kila Ate Juna, diyan ako nagbibinta.
Opo. Opo.
Tapos bumibili din ako nito.
Opo.
Kuha ko do four isa, tapos binibinta ko rin doon ng sais para may dalawang piso rin po ako bawat piraso po.
Aba, oo, oo. Yaman din lamang at ayaw nyo talaga ang ihatid ko kayo.
Oh, sige po. Okay na po, nakakaabala rin po.
Eh, ang akin na lang masasabi, eh, wag, para sa akin hindi po abala yun.
Pero salamat na rin po. Salamat ng maraming marami.
Oo, sige kuya.
Matuloy na po ako.
Oh, ingat po, ingat po ha.
Salamat po dito. May pangkain po ako ngayong hanggang gabi.
Oh, sige, bye-bye po. Opo, mo.
Salamat po ulit. Thank you.
Okay, okay. Sige. Bye-bye po, ingat po.